Gusto niyang maging siya chairman doon sa Blue Ribbon Committee. Good morning po sa lahat ng makakapanood ng video ito. Magandang araw po. Ngayon ay Miyerkules na. Mag-aalas sais na ng umaga. E, pag-uusapan natin ngayon yung trending na video picture ni ng reporter sa Net twenty-five na si Ma'am Eden Santos at si Ma'am Usec Claire Castro. Yung trending ngayon na picture nila na niyakap siya sa likod. Si Usec Claire Castro ang yumakap kay Ma'am Eden Santos. Nagpicture sila. Sa picture na yun ay close na close talaga sila eh. Napanood naman ninyo. Sinabi niya nagulat siya eh. Nagpunta daw sila sa isang press briefing patungkol doon sa mga uh, resignation, yung courtesy resignation. Eh, nagkita daw sila doon. Sabi daw niya ay, ayun nga, yung panood niyo, magpa-picture tayo kay Eden Santos. Eh, ang ganda, ang ganda ng para sa akin, ang ganda. Sabi nga ng ng host sa Net twenty-five, Kajen, ay ang gandang pakinggan, ang gandang panoorin. Walang personalan, pagkatapos ng trabaho ay banding na. Hmm. Pero pagdating sa trabaho, ay talagang trabaho sila. Pero ipinapakita lang dyan na walang personalan, yung walang galit. Ibig sabihin, kung nandun na sila sa harap ng camera, yung kung ano yung trabaho nila, ibigay nila. Ganon sana. Eh, siyempre, trabaho din ng Usec yung magsagutin yung mga tanong. Lalo kasi yung, yung panahon na natanong ni Ma'am Eden Santos yung tungkol sa <clears throat> hair follicle test, eh nasagot siya ni Usec. Nasagot siya ni Usec Secretary Claire Castro na paulit-ulit na lang, paulit-ulit, paulit-ulit ko rin sasagutin. <laughs> Ang ganda ng banding nila. Hmm. Ituloy natin yung one video patungkol sa kanila. Ay sa pagtiyagaan po ninyo, ay ito ay bagay, siguro alam, nakita naman ninyo na si Ma'am Eden Santos ay wala namang personal na galit, pero ipapakita lang natin dito para maki- maging kwan din sa iba na yung trabaho ay huwag mong dibdibin.
Eh, pag oras ng trabaho, trabaho ka lang dyan. Hindi yung mai-stress ka, dadalhin mo sa labas, kagagalitan mo na lahat ng mga makakasalubong mo, makakasalamuha mo, at sabihin mo na, ay si ganito naman, ay, oh, ganito, ganito. Hindi ganon. Yung trabaho mo, isang tabi mo na pagka hindi na oras ng trabaho. Eh, kailangan mo makipagkapwa. Kailangan maging maayos yung pakikitungo sa ibang tao. Sa paanong paraan, kagaya nun, yung magkayakap sila, nagpicture. Ay, ang, ang ganda nga tignan eh, masayang masaya sila. Parang ang magkapatid lang. <laughs> Ito, panoorin natin ulit.
Ay, pero teka lang din, isang gusto kong ah, malaman mula sa iyo, bakit ba niyakap ka ni Auntie Claire no isang araw?
Mm.
Viral picture yan eh.
Ano ba meron sa inyong dalawa ngayon?
Oo. Oo.
Mm.
Eh, hindi ko alam kasi no, dumadalo kami sa press con ni E S Bersamin.
Oo.
Mm.
Oo.
Kaugnay ng mga pinagsisisibak, di ba? Yung mga pinag-resign pala, sibak tuloy.
Mm.
Oo.
Pero wala namang ah, ano, sinibak dahil ah, parang nireshuffle lang.
Mm.
Ay ano, Kuya Jen, na nagulat na ako na ganun pala yung pagkakakuha natin dalawa. Kasi sabi lang niya, oy, picture niyo kami ni Eden, Eden, magpa-picture tayo.
Ayun! Ayun pala!
Yun! Yan ang sinasabi ko.
Oo. Pwede, pwede ba natin ipakita?
Talagang,
Baka sabihin nila, ano ba yung picture na sinasabi ninyo?
oo.
Ipakita natin direct yung picture ni Eden. Yan na!
Iyon!
Talaga.
Yay!
Parang magkapatid lang din.
Ah, yan, no?
Oo nga, eh, no?
Hindi nagkakalayo, ha?
Oo.
Oo.
Masayang masaya pala siya dyan. Di ko kasi napansin, nakatalikod ako.
Oo. Hindi, ako, ako naman natutuwa at saka masayang-masaya.
Yeah. Mm.
Meron kayong ganyang, uh, pero ibig sabihin, si Ate Claire, di ba?
Oo. Mm.
O dapat eh, matagal na niyang kinuha yung mga, yes!
Very professional. Yan, yang bibigyan ko ng ano, ha? Bibigyan ko ng uh, at title yan.
Oh, pag yung nakita mo yung picture, ayun, yung picture niya, no?
The Professional Communicators.
Yeah!
Ayun, eh, ito sana nga, tuloy-tuloy na nga eh. Kasi maraming nang babatikos kay Ma'am Eden Santos. Yung mga nagsasalita ng masasama laban kay Ma'am Eden Santos sa Net twenty-five na nag-iisip ng masasama, kung ano-ano, sinasabing parang sinong magaling, eh, wala na kayo, pahiya na kayo. Magkaibigan sila sa totoong buhay. Si Ma'am Eden Santos at si Usec Claire Castro. Sinasabi ninyo na edited lang yan, ginawa lang yan para palabasin na bati sila. Hindi, nagsalita na mismo yung Ma'am Eden eh. Oh. Kung ano-ano pa rin ang sinisya, sinasabi ninyo, paninira doon sa tao.
Ay, naku po, ganyan talaga yung mga bitter, bitterness sa buhay. May napanood ako na video na para bagang nagmamarunong siya, nagmamagaling siya. Kasi may tinatanong siya na pwede naman palang mag uh, resign yung mga tao, bak yung mga nasa <clears throat> uh, cabinet member, bakit kailangan pa daw, na, naitanong niya yun, bakit kailangan pa daw ng courtesy resignation kung si President Bongbong Marcos lang naman palang masusunod. <clears throat> Eh, yung pagtatanong niya ay may apology naman na humihingi ng pasensya. Yung tanong kasi hindi lang para sa kanya, pangkalahatan, pangkalahatan yung tanong niya na ganun. Eh, may nag-react naman na isang vlogger, Ilocano yata yun. Nawan, madim matartarusan ti ibagbagam. <laughs> Di ko na, bisig lang makataros ti Ilocano. Hmm. Hindi nga maawa-awatan dayta ibagbagam. Isu nga, kilada nga ibagbaga mo. Dilla-dillaw ka kagawa mo ti lugar, panagdildillaw mo. Yan, iti mga ramitan dayta nga, panagdildillaw mo. Yun, yung isang vlogger na yun ay parang personal niya si Ma'am Eden Santos na dapat ikaw na lang ang nagpresidente, sabi niya eh. Sinabi niya, ay humingi ng pasensya yung tao eh. Sabi niya, pasensya na po yung aking tanong. Ito ay pangkalahatan. Yung tanong na yun ay pangkalahatan. Hindi lang para sa kanya, hindi para lang sa sarili niyang opinion. Eh kasi nga, ilalabas yun sa T V, sa Net twenty-five. Hmm. Kaya sana nga maging okay na yung bonding nila, Ma'am Eden Santos at ni Ma'am Claire Castro, kahit maraming mga issue na lumalabas sa kanila. <laughs> Nagulat din siya eh. Ito, patong, eh, yun, uh, puntahan natin ngayon si Senador Marcoleta. Eh, gusto niyang mahawakan yung Blue Ribbon Committee. Matindi yun. Matindi yung Blue Ribbon Committee. Committee. Yun ang gusto niyang hawakan sa Senado. Kasi maraming kwento eh, corruption. Maraming, sa pagkakalam ko, mayroong thirty percent doon na nawawala. Sa pagkakaalam ko lang, hindi ko lang alam. Ito, pakinggan natin si Senador Rodante Marcoleta.
Sa lahat ng pagkakataon na merong korupsyon, nawawala yung pagkakataon magkaroon ng pag-asa ang mahirap. Ibigay sana sa akin Blue Ribbon Committee sapagkat yun ang magiging dahilan para maimbestigahan lahat ang malalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa. thirty percent of our national treasury goes to private pockets. Isa yon kung bakit lalong lumalala ang paghihirap ng ating bansa. Yung thirty percent na yon ay para sa public education, para sa public health, para sa public safety and public order. Ang natutugunan nun ay yung mga marginalized. Yun ang nawawala sa kanila. Kapag hindi naayos yun, lalong lulubha ang kahirapan dito sa bansa. Kahit ano pang sabihin nila, lahat ng administrasyon
Tingnan ninyo, thirty percent talaga yung nawawala, napupunta sa private. Saan napunta yun? <clears throat> seventy percent ang nagagamit. Kasi ten percent, one hundred, ten percent, buo yung ten percent. Tapos yung thirty percent nawawala, napunta sa private. Paano yung seventy? Yung seventy lang nagagamit sa buong Pilipinas. Eh, ilang populasyon ng Pilipinas? Ito, ituloy natin ha. Kasi sabi niya, <clears throat> gusto niyang hawakan eh. Mapupunta sa healthcare. Uh, ano pa yung sinabi niya?
ibigay sana sa akin Blue Ribbon Committee sapagkat yun ang magiging dahilan para maimbestigahan lahat ang malalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa. thirty percent of our national treasury goes to private pockets. Isa yon kung bakit lalong lumalala ang paghihirap ng ating bansa. Yung thirty percent na yon ay para sa public education, para sa public health, para sa public safety and public order. Ang natutugunan nun ay yung mga marginalized. Yun ang nawawala sa kanila. Kapag hindi naayos yun, lalong lulubha ang kahirapan dito sa bansa. Kahit ano pang sabihin nila, lahat ng administrasyon sinasabi na i-alleviate natin ang ating bansa sa kahirapan. Hindi mangyayari yun habang papalakas, papalaki ang antas ng corruption sa atin.
Na, tingnan ninyo. Kasi yung Blue Ribbon Committee ay talagang mauusisa mo, ma, ma <clears throat> sisiyasat yung mga malalaking uh, korupsyon na nagaganap sa bansa. Yun ang gustong hawakan ni Senador Marcoleta. Eh pagka nahawakan niya yon, eh sigurado maraming magagalit sa kanya. Sigurado yan, pagka inimbestigahan niya yan, yung korupsyon dyan, maraming magagalit sa kanya. Sa Blue Ribbon Committee. Sino ba ang may hawak ngayon yan? Ang pagkakaalam ko si Kuan, Chiz Escudero, kung hindi ako nagkakamali. Blue Ribbon Committee. Pero ewan ko lang, hindi ako sure. Pero kung mapunta yun kay Senador Marcoleta, ay sigurado maraming magagalit sa kanya. Kasama na andyan yung mga taong bayan na sinasabihan siya na nakikialam. E trabaho na nila yun eh. Mambabatas, senador na.
Mas mataas pa sa congressman. Kaya dapat lang na pakialaman nila yung mga nangyayari sa ating bansa. Ituloy natin yung panonood uh, kay Senador Marcoleta.
Alam po ba ninyo kung pinagsama-sama natin ang lahat ng mga ayuda na binibigay sa ilan lamang nating mga kababayan? Ito po ay aabot sa halos dalawang daang bilyong piso. Pero hindi po nyo na itatanong ilan lamang ang nabibigyan. Ang tansya po namin, sampung porsyento lamang ng mahihirap sa ating bansa ang nabibigyan. Sa makatwid, yung two hundred billion na ayuda ay nasasayang lang. Kaya kapag sila ay may daladalang ayuda, tanggapin po ninyo, ngunit huwag kayong magpasalamat sapagkat ang ibibigay nilang ayuda sa mga kamag-anak nyo, yun po ay pera din ng bayan. Galing po sa ating buwis ang ibibigay sa kanila.
Nais ko munang pasalamatan yung mga nanonood sa atin, sa ating munting channel, sa lahat ng mga kapatid, Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas. <clears throat> At maging yung mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo na nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay dito sa munting channel. At lalong-lalo na po sa aming checker, laging nanonood eh. <laughs> Pinapanood niya yung aking mga video. Thank you po, Kuya Herman Ibikner. Hmm, ayan. <laughs> Shout out po sa inyo. At sa mga kasamahan ko dito sa aming trabaho. Ayun, maraming maraming salamat po. Tuloy natin yung ating mga paggawa ng mga reaction video. Kaya siguro maraming uh, natatakot na maging, kasi nababalita, napapabalita ang pinagpipili ang maging S P. Yung S P ay Senate President. Ang nababalitaan natin ay si Tito Sotto, Chiz Escudero, at si Imee Marcos, at napapabalita na ipapasok ng mga Duterte Bloc <clears throat> si Senator Marcoleta. Eh, alam natin na matapang yan, talagang batas yung isinusulong niya. Pero sila-sila rin lang kasi naman ang magbobo, magbobotohan dyan kung sino magiging speaker nila, ah, Senate President nila. Hindi naman pwedeng para sa bayan, ta- taong bayan. Kung tayo-tayo, kung kasama tayo, malamang mananalo si Senador Marcoleta. Kung halimbawa parang botohan ba na sino ang gusto maging Senate President? <laughs> Eh, hindi pwede eh. Parang sa Kongreso din yan, yung Sen- House Speaker, sila-sila din ang pipili kung sinong pinakamataas. Ganon din sa uh, Senate President. Pero sa akin lang, kung sa akin lang, Senate President na gusto kong maging Senate President ay Senador Marcoleta kasi abogado, matapang, katwiran, talagang yung katwiran, yung batas. <clears throat> Eh sabi nga niya, eh, hindi ako susunod na parang tuta sa presidente kung mali yung inyuutos. Eh, napabalita yun. Hindi ako maging sunod-sunuran, anya. Maninindigan ako sa aking pagiging independent. <clears throat> Kasi independent siya eh. Inadapt lang siya ng uh, P D P laban. Pero independent siya. Kaya nga, ay matindi yung pasabog niya ngayon, yung uh, tungkol sa uh, gusto niyang maging siya chairman doon sa Blue Ribbon Committee. Yun ang gusto niyang hawakan. Parang yun dati ang hinahawakan ni Gordon, noong senador pa si Gordon, yung Blue Ribbon Committee. Kasi yun nga, binanggit niya. Kaya gusto niyang hawakan yung uh, Blue Ribbon Committee. Eh, nung panahon na nangangampanya siya, eh, may mga binanggit siya na yung ayuda na ipinamimigay ay two hundred billion na galing sa tax, sa buwis ng mamamayan. Matindi, two hundred billion. Eh lahat ba ng binibig ng yung ginawang ayuda, yung two hundred billion na yun, lahat kaya ay nakinabang? <clears throat> Sino ang nakinabang? Gaano karami ang Pilipino, mamamayan? Bilyon na ba ang Pilipino? Hindi ko alam. Pero yung two hundred billion na ayuda, <clears throat> grabe. Kaya siguro maraming uh, ayaw sa kanya ng mga <clears throat> congressman, ayaw yung ibang mga senador, takot na siya ang maging, yun ang nararamdaman ko. Pero kung siya ang mananalo bilang Senate President, wala silang magagawa. Eh, talino na sa kanya. Yung katwiran na sa kanya. Kung ano yung batas, yun ang sinusunod. <clears throat> Kaya marami ang nagagalit sa kanya eh. Lalo doon sa Kongreso. Ina may banal na takot, sumusunod sa batas, nagpapasakop sa pamahalaan. Kung ano yung batas, yun ang sinusunod. <clears throat> Yung katwiran ang pinaglalaban, sapagkat yun ay natutunan niya sa Iglesia ni Cristo. Dahil ang mga aral sa Iglesia ni Cristo ay pawang katotohanan. Walang mali, walang, walang tawag nito, yung gawa-gawa lamang. Lalago ba ang Iglesia ni Cristo ng ganito kalago? Ang dami ng, ang daming gustong sumira. Gusto nilang gibain yung aral sa Iglesia ni Cristo, pero walang nagtagumpay. Kaya yung mga lantarang naninira sa Iglesia ni Cristo, lantarang ipinapahiya, sinasabi nila na kung, kung ano-anong pang-aalipusta sa Iglesia ni Cristo, sa pamamahala, sa mga miyembro, ay nangapapahiya. Dumarating yung araw na hindi nila inaasahan na sila ay napapahiya. Bakit? Eh sapagkat ang Iglesia ni Cristo ay totoo. Ang nangyari kay Senador Rodante Marcoleta, isang malaking sampal sa mga taong nagpahiya sa kanya. Diyos ang nag-angat sa kanya. Ginamit niya yung mga tao. Yun ang paraan ng Panginoong Diyos para lalo siyang makilala, matanyag. Yung sinasabi ng iba na wala daw dagat sa West Philippine Sea. Merong dagat, meron, merong dagat. Pero pinatunayan ni Senador Rodante Marcoleta na wala pang narehistro na pangalang West Philippine Sea. Isa yon sa mga pinang-aatake sa kanya noon panahon ng eleksyon, pero nagtagumpay siya.
I will not agree that you are correct. West Philippine Sea is our exclusive economic zone.
Yung sinasabi nating West Philippine Sea is our own exclusive economic zone. This is ours. Ang sinasabi natin dito, kagaya ng nire-request ng C I C C, let us educate our people sapagkat ang alam ng mga tao, lahat tayo, ang alam natin, nakarehistro na. Ang sinasabi ko, hindi pa po nakarehistro. Ikaw ba pwede kang mag-enroll sa isang eskwela nang hindi ka nag-register, nang hindi ka nag-enroll?
Of course, sir, there is a regulation.
Kaya nga eh. Kaya hindi pa nakarehistro, Mister Chair, this is the only point. Let us not create a mountain of, out of molehill. Bigla mong sasabihin, in response to what I said, Ang isip o blah blah blah. But you know, people are bashing me. I am, I am pro-China. When is the last time or the first time that I am pro-China?
Again, Mister Chair, I never said that you are a traitor. That is clearly posted on my Twitter account.
Pero hindi ka, hindi ka po nagbigay ng paliwanag na sinabi mo sana doon sa social media din. Bakit nyo ina-ascribe sa akin na sinabi ko na traitor si Cong Marcoleta? I did not
Yan yung malabo sa iba eh. Yan, yung West Philippine Sea. Na hanggang ngayon ay <clears throat> hindi nila matanggap yung katotohanan na sa ngayon, mayroon na, na nakalagay na sa world map. Nagulat nga yung China eh, dahil bakit meron ng West Philippine Sea sa world map. Dati kasi wala. Ngayon, narehistro na dahil kay Senator Rodante Marcoleta.